Good morning, good morning sa lahat ng aking mga subscriber. Ito, nandito na naman tayo. Uh, magbablog na naman tayo. Yan, mga, mga ropa. Yan, kita natin tong uh, itong motor na to, grabe oh. Tingnan mo, napakarami sira nito. Sa gulong, ayan, grabe. Kasi ano na siya eh, uh, stock na siya. Ayan oh. Grabe oh. Ang daming linisin. Grabe. Oh. Pati kadena niya, palitin na, makalawang na. Ayan, yung gulong niya, malambot na, pali na din. Ayan, grabe. Yung upuan niya, sira-sira na din, damage na rin. Ayan, napakadami, ang dami linisin. Ayan, ang dami sira, halos lahat na. Sira-sira. Ayan. Ayan, grabe. Grabe ang ano nito. Pero ayos pa to, naandar pa. Pero malaki-laki rin ang magagastos dito pag pinayos to. Grabe. Oh. Ang dami na sira. Yan. Yan. Ang ginamit namin to, isa-isa nakakalas to nung ginagamit namin. Grabe. Yan, unang gamit namin, natanggal yung yung preno doon sa may unahan, yung pinakang ano doon, natanggal yun yung ginamit namin nung unang baba namin ng uh, bayan. Tapos pagbalik namin, bumalik uli kami ng bayan. Ang natanggal naman, yung dito sa ilalim, yung apakan. Ito, yan. Yan naman ang natanggal. Kaya delikado talaga pagka sa lahat na nagmumotor dyan, delikado pagka ganito ang motor nyo. Kailangan chinecheck nyo lagi ang mga motor nyo pag nagmumotor kayo. Kasi yan, kitang kita nyo. Kasi hindi rin natin maiwasan ang aksidente sa kalsada. Pero lagi nyo check ang motor nyo pag gagamitin nyo. Ayan. Lalo-lalo na pagka ganito, walang flarings, kalansay. Yun, tapos open muffler ka pa. Bawal yung open muffler. Dapat kung anong anong sa motor mo, yun na yung gagamitin mo. Kung anong nakalagay doon, nung kinuha mo, yun na yun. Pero nakadepende sa'yo kung anong gagawin mo pa na ano sa motor mo, kung bababaan mo siya o anong kukulayan mo o ganun. Basta mag-iingat na kayo lagi sa mga gantong motor. Yan, kailangan lagi nyo check-in. Yan, lalo na kung ma- malayuan ng inyong biyahe, lagi nyo check-in. Ang lagi nyo check-in pagka malalayo ang biyahe nyo, preno, gulong, yun, yun lagi yung check-in nyo. Yan, ito grabe. Ang laki na magagastos dito pag pinayos pa to. Eh, ang tagal na, matagal-tagal na rin to naka-stock dito. Oh, medyo talagang grabe na ang dumi nito. Oh. Yan, grabe. Quality na talaga siya na sobra. Oh, siguro pagka ano, Baka hindi nito ipaayos o ibenta na lang or gano'n na lang siguro, ibenta na lang. Pero kung ibebenta sa mga ano, baka naman baratin pagka ganun. Pero mas maganda pa rin na ipaayos to, diba, para may magamit kahit ganyan. Pero malaki talaga mga gastos to, kung mo lang mga fifteen thousand o ten thousand. Hindi ko kasi expect kung ganun, o kaya five thousand siguro. Ganun ang mauubos dyan pag pinaayos. Ayan. Kasi hindi rin kasi ako medyo marunong nito ngayon. Pero matututo rin ako magmekaniko pagka ano siguro, pag nag-test na rin. Ayan. Grabe, ang laki ng sira nito. Grabe, puro kalawang na talaga. Oh. Talagang palitin na talaga siya. Grabe. Eto, mukhang bago pa. Oh, bago pa to. Ayan. Yun mga guys, uh, hanggang dito lang po. Thank you po sa inyo lahat sa panonood sa mga vlog ko.